Are you ready?
So yun, magandang umaga sa ating lahat mga master. Kamusta po kayo? Sa episode po na ito ay maglalatag na naman kami ng trap na pangisda. So ito po yung ilalatag natin, yung bagong gawa ni Kuya Dudoy. Susubukan natin ito mga master. So dalawang trap yung ilalatag natin mga master. Yan po, bali bago, pati yung kanyang pamakpak. So yun mga master, ang kasama natin, si Kuya Dudoy po, tapos si Jimar. So yun po mga master. So nandito na po tayo sa sapa naming paglalatagan. Yun po yung trap na ikakabit namin. Yan yung bago ito mga master. Yan. So dalawa po yung ilalatag natin. Yan na. Sinisimula na po ni Kuya Dudoy ang paglatag. Yan. Yun. Yan. So wala nang mga master, flat na flat yung ilalim. Walang madadaanan ng isda. Yung yung bago. Sa nakaraan medyo mababa yung isang ano niya. Sa inyong lambat. Ito medyo mataas-taas na po ito.
Talagang matagalan talaga ito mga master.
Ayan.
Butingting. Tiyagaan lang mga master.
Tiyagaan lang. Tapos din yan. So itong side na ito mga master ay malapit nang matapos. So dito na siya nagkakabit. Mga master. Lim. Ibaon lang ito, diba? Kailangan natin ibaon ito mga master. May posibilidad kasi na dito dadaan yung isda pagka hindi natin maibaon to sa putik.
Ang mga isda kasi hahanap at hahanap yan ang pwede nilang pagdaanan mga master. Kaya kailangan natin
Ano pumaksak pala.
ibaon siya sa putik. Yan na. Yung kabila na lang muna mga master, yung lalagyan. So habang hinihintay yung pamalit na para dito, ito na lang muna yung kakabitan.
Bilis daw.
Ayan, habang kinakabit yun mga master, ilatag na rin natin to. Kaya doon na ang tatali nito. Grabe kalalim mga master ng putik. Ayan po, yung ilalagay na yung ano niya mga master, yung para sa ibabaw.
Dito malaking lubid eh. Bumagsak na pala isa. Pwede, natakin ito. May lang.
Bigyan mo lang ng kahoy, no? Pa ng isa.
May lang. Dito muna. Abante mo na dito ba? Natanggal lang isa pala. Bukas na.
Ano pa?
So yan po mga master. So natapos na lahat yung pagkabit. So tatalian na lang po lahat para pupunta na po kami doon sa pangalawa na naman na ano namin, paglalatagan din ng trap na pangisda. Yan, babaan pa rin naman yan.
A few moments later.
Ayan po mga master. Ayan. So ilalatag na po namin itong pangalawa. Ayan po. Ayan. So medyo
Grabe ka ng tubig eh.
mataas na yung tubig mga master. So alas 9 na rin kasi. Ayan po.
Grabe dito. Tulos.
Wala namang madaanan, no? Flat siya.
Oh.
Ayan, yan maganda mga master. Flat yung ilalim.
Tulos ba dito?
Kaya mabilis lang yan.
Bigla. Hindi pa abot mo na dito sa akin. Ito yung hindi kita sa ilalim ah. Diyan, ano na lang to. Tante lang, ano, aray.
Anuhan. Ayan, master.
Lalim na master. Tubig.
Lalim na mga master.
Alam kabit ka nito master, tuyo. Ay, isa na. Sandali. Dito.
Hirapan yung ating master magkabit kay matubig na mga master. Ayan po mga master. So ayun na, sa ibabaw na, malapit na pong matapos. So yun, natapos na po mga master. Tinatalian na lang yung nasa gilid, yung umaalalay na kahoy. Tinatali na lang po. Yan. Yun. Oh, last na lang yun doon sa gilid mga master. So yun, natapos na. Yun. Kita-kita na lang po tayo bukas sa aming pagpandaw.
The next day.
Mga master, ayun oh. <laughs> Dami. <laughs> Jackpot. Dami, may mga mangagat mga master.
Lapu-lapu, bayaban.
Lapu-lapu. May sugpo pa mga master. Bayaban. Saan bayaban? Ayun, mayroon. Ito po yung bago. Nabinyagan siya ng maraming huli. Yun. Wow. Oh. <laughs> Ayan oh mga master oh. Wow. Talaga. Oh. Laka.
Ay, bulat. Dun.
Dami.
Ano siya?
Ayos talaga ito.
Litas.
Mga master oh. May alimango pa. Uy. Jackpot. Lalim ng putik. 10 kilo yata eh. Parang puno itong balde namin mga master. Yan oh. Bubuhos na. Yun. Yung mga gat. May bunog. Ito mga master oh. Pinakamalaki mga gat ito. Sa balde na.
Mga master. Ayan o. May maklaro kasi pag dyan sa ano eh. Tanit. May alimango pa oh. Punggalin mo na yan. Baka babae.
Bayaban.
Bayaban. Ayan o. Delikado yun mga master oh. Makatusok. Bayaban.
Puro putik lang master, kaya di makita masyado eh.
Yan lahat mga master oh. May alimango pa oh. Mga gat oh.
Ang mga gat.
Ito.
Bali tatlong mga gat.
Tatlong mga gat. Mga lalaki.
May lapu-lapo pa. Ayan, isang lapu-lapo.
Ano? Lapu-lapo. Yan, bayaban. Ito pa. Lapu-lapo. Yan. Limango. Mga master, maliit. Dito na yan.
Kuha na natin to.
Maliit.
Wala.
Ito, sugpo mga master oh. May bayaban oh. Takot yan mga master. Ulat ng huli.
Saan na si...
Ah, alisan mo na ito ng tinik. Bayaban.
Wala pa. Wala na. Marami na siguro.
Mangrove snapper. Ayan oh mga master oh. Pang-thumbnail. Ayan oh. Mangrove snapper. Alright. Yan mga master. So, binuhusan natin ng tubig. Yan po lahat ng nahuli oh. Ito. Mga gat, mga lapu-lapo. Ito po. Bunog. Ito naman po yung catcher. Yun. Sari-sari mga master. Ano? Master oh. Dalawa. Mga gat. Ito pa oh. Mga master oh. Lapu-lapo tsaka mga agat. Good size. Ano? Ano? Dami mga master. Yan, shout out po sa inyo mga silent viewer po namin. Kung nagustuhan nyo po itong video namin na ito. Yan. Pa-support naman po ako ng subscribe nyo. Kunti na lang po, mamomonetize na po kami. Yan. Marami pa kaming video na gagawin mga master. Ano? Halos kalahating balde na mga master.
Ngayon, bago pa lang kami.
No? May ibang klase pa na samang isda oh, mga master. Oh, mga master oh. Uy! Sugpo. Ta, libre ka na pamain. Po, mga master. Yee! Sarap ito gataan. Right? Mga master oh. Ano? Kalahating balde. Ang bigat. Ano na lang. Hirap ito magpasan mamaya dyan. <laughs> Dito talaga sila nagtambak sa sapa ng malaki, no?
Maliliit pa nga yan ganyan. Kinuha namin dito, sabi ko sa'yo, napakadami mga gat. Dito namin naturuan.
Dito.
Sapa na to. Pero may isang piraso na isang kilo. Hindi. Mga pang na.
So yan po. So nailagay na po natin lahat sa balde mga master, oh, ayan oh. So yun. Ayun. Ibinalik po muna ni Kadodoy para may pandawin siya bukas. So update ko na lang po kayo mamaya doon sa pangalawang trap. Right. Sir. So hindi naman karamihan yung huli na nandito sa trap. So may kasama, may tropa pala tayo na nag-area ng trap na pang-alimango.
Delikado dito, mayaman eh. Mayaman.
Mga master, oh, sinisigpaw niya na. Mga
<coughs>
<laughs> grabe kalalim ba naman yan? <laughs> Master, so pangalawa na ito. Ayun po. Oh.
Ikuliti na mo, tatamaan pang putik.
Yun, sinisigpaw mga master. Meron pa doon nagpaiwan ng mga isda doon sa bungad ng trap. Gaya nun, oh.
Oh, ito butas niyo.
Yan.
Ay, meron sa ilalim. Oh, ito pa nga isa oh. Ha?
Sige, tapon mo.
Ilalim, dito dumaan nga oh.
Ayun lang, harvest din sana.
Oh. Oh. Ayun ah.
So, ay sayang.
Ayun. Lusot na sila doon.
Hindi na plaster na maayos kapon. Yun mga master. So, yun po. Konti lang yung laman ng trap na pumasok doon. So, yung iba lumusot sa ilalim dahil malalim na nung inarya kaya hindi na na anuhan na iayos yung paglatag kahapon.
Abot ko ng tubig oh. Ano man?
So, yun, mamaya na lang ulit mga master. Mga master, so inangat na yung trap.
Okay, ritchok na lang. Ito pa open. Tingnan ko ito dito ilalim niya. Uy, tapon.
Itignan doon mga master kasi nabutas sa ilalim. Baka meron pang mga isda.
Yun oh.
Abot mo dito para dito sa taas.
Puta siya.
Kasi mo na lang ngayon ulit. May bayaman.
Parang kumulo eh.
May bayaban tsaka ano?
Ha?
Lapu-lapo.
Hmm? Uy.
Wala.
Grabe.
So ibubuhos natin to mga master para makita nyo po yung lahat ng huli ng trap na ito na pangalawa.
Buho mo sa may narya. Wala pa nga yung kasama ko eh. Saan siya? Oh. Ay, sama? Ay, si Leo? Oo. Ah, ano rin? Ay.
Patali na lang yung ano.
Oh, sige. Ako na siya.
I messed up yata.
Dito din. Balik ko na lang. Alay. Kalayo na sa guwan niya. Karbe ng pagod kapun.
So yun mga master, ibabalik naman po para to may papandayon siya bukas. So iayos na po yun. So ito lang po yun nahuli. Hindi na rin masama mga master kasi yung kaninang nahuli ay marami.
Yata ng water ngayon.
Ito oh.
Ah.
Ito na yung pangalawa.
May dala mo na limang mo kapon.
Right.
Oo. Sana kailan ka rin? Ha?
Ito. Lagay natin sa balde mga master.
Isa. Ito, madagdagan yung dalawang piraso na yun.
Yung iba, ayan sa ibabaw yung mga
Na import.
ano, nakuha rin yan dito.
Meron.
Marami rin nadagdag mga master. Ayan.
Okay.
Ano.
Ano pala sa pinakataas nito, hirap na kasi pagtuyo.
So kukunin natin itong mga maliliit mga master, ipapain ni Kuya Dudoy sa kanyang pangalimango para hindi na siya bibili sa talipapa.
Ay, oo.
Mga patay na rin eh mga master.
Saka na pandaw ako alas 6 na.
Kabawas
Di ba may grabahan dyan?
sa pagbili ng pamain kasi nga may ganito kaming ano, panghuli ng isda.
Ay, grabahan dyan. Kita hirap din dyan. Nagsunog sa umaga yun.
Mga master, ang laki oh. Sarap prituhin.
Yun nga sana gusto ko ano eh. Subukan ko nga ano yan. May grabahan na yan dyan. Di ba may malalim na sapa dyan?
No.
Wala na nga. Tingin ko dyan eh. Diyan kami nakakuha ng ano eh. Bro, mga 2 kilong bayaban. Kalaki ng ulo. Pagkitang namin gigi.
Eh, sa sapa kasi doon sa taas, hindi rin natutuyuan. Ganda sana ko natutuyuan.
Ayun doon.
Oo, hindi kasi natutuyuan.
Ano, tubig dun.
So ayan po mga master. Ayan ang huli. So mapupuno yung balde hanggang dito. Alright. So nandito na po kami mga master. Nakauwi na po kami. Nandito na kami sa bahay nila Kuya Dudoy. So ito po lahat ng nahuli namin sa plangganang ito. Hindi ko na po sinama yung nandito sa kabila na mga maliliit. So ito po yung ano namin, mga malalaki. Ito, naka tatlong mga gat.
Isang lapu-lapu.
Tapos ito po isang lapu-lapu. Ano, mayroon pang sugpo.
Sugpo.
Yan, ito yung bayaban.